Isang panukala sa Amerika ang magbabawal sa mga U S company na mag-hire ng mga call center agent gaya ng ginagawa dito sa Pilipinas. Anong epekto nito? Beverly Natividad, ikwento mo.
Sa dami ng call center agent sa Pilipinas, tinaguriang Sunshine Industry ang Business Process Outsourcing o B P O Industry. Pilipinas ang numero uno sa bilang ng mga call center seats sa buong mundo na may higit six hundred forty thousand agents. Pero dahil sa panukalang batas sa Amerika na magbabawal sa pagtatayo ng tanggapan o pagkuha ng empleyado ng U S company sa ibang bansa, nagbabadyang lumubog ang industriyang ito. Inendorso na ni U S President Barack Obama ang House Resolution thirty-five ninety-six para raw maibalik sa mga Amerikano ang mga trabahong para sa mga Amerikano. Pero giit ng samahan ng lokal na B P O companies, hindi dapat sisihin ang outsourcing sa pagkawala ng trabaho ng mga Amerikano, pati sa naghihingalong U S economy.
Outsourcing is to make um, businesses in their homeland more cost efficient, and if they get to expand, then they can create more jobs for their citizens in the long run.
Sabi naman ng DOLE, handa raw ang gobyerno sakaling umalis sa mga B P O companies dito sa bansa.
Mga measures ay yung retraining at saka retooling ng mga business process outsourcing workers para naman makapagtrabaho sila sa, sila sa ibang sektor.
Dagdag ng DOLE, marami ng ganitong panukala sa Amerika na hindi lumusot at naisabatas. Sa ngayon, hindi raw dapat magpanik o humanap ng ibang trabaho ang mga nasa call centers. Beverly Natividad, News